One,
O, game na. Upo na.
two, three, six, six,
Bilis. Bilis, upo na. Bilis, upo na.
three,
Yan.
three, three, um,
So, ang next mo ay page thirty. thirty ano daw? thirty-four. Ito. Hmm, dali na.
stars.
Ano paborito mo? Alin, alin ang gusto mo dito? Kuya. Sabi dito, pumili ng dalawa sa mga bagay na nasa larawan. Pagandahin ang paborito mong kulay.
Ba, ba.
Dali, na ano yung ano mo ito? Dali, alin ang gusto mo? Itong bike, itong ball, itong damit, alin dito? Alin ang gusto mo? Bike at saka, anong gusto mo?
Mm, mm.
Mm, ito at saka ball.
Ball.
Ah, sige, pagandahin natin yung bike, okay? Ang color natin is, ito na lang ulit.
Bike lang. Bike lang. Bike lang. Gusto ko black.
Dalawa, dalawa.
Uy, wag. Ito lang.
Ah, sige na.
Ito sa'yo.
Ah, ano pa ang color ang gusto mo? Gusto mo bang orange?
Hindi.
At saka blue.
Hindi yan to.
Blue. Ano?
Hindi. Ay. Ito, ay. Hindi, orange.
Ayan.
Ito, orange.
Okay, okay. Oh, kulayan mo na tong bicycle mo. Okay, kuya. Dito sa, sa anong to, sa, sa, sa ito, kuya.
Hmm.
Listen, kuya, Noah, nakikita ka ni mama sa video, hindi ka nakikinig. Ito, sa, kung pipili ka ng dalawa, alin dito ang pipiliin mo? Ito, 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 ito. Ito pang girl, ito pang girl, ito pang boy.
Ito girl. Ito boy. Ito girl, boy.
Hmm, hindi na, alin dito ang pipiliin mo?
Hmm.
Alin ang pipiliin mo dito? Dalawa lang, two lang. Itong bike, at saka ito ba, o at ito? Pang boy tayo, boy.
Hindi tayo boy.
Oo, oh, na yung ano, huwag mo na tanggalawin. Dali na. Oh, game na. Color ka na. Color ka na ng gulong. Anong gusto mong kulay ng gulong? Okay. Yung gulong mo, Noah, color? It's, the, the tire is color black.
Black.
Okay, black. So, kung black siya, anong ilalagay mo dito? Black. Oh, hindi, ikutan mo na ito ng black.
Black.
Oo, oh, kulayan mo na to.
Oh!
Oh, pili na.
Tapos.
Kulay black. Hindi yan. Kulay black. Kulay black. Yung bilog. Ito lang ha. Simula dito, mula, simula dito hanggang dito lang. Ha. Oh, lalampas, lalampas, lalampas. Kulayan mo na to. Dali na. Kuya, lalampas ha. Hanggang dito, nutan mo yung lapis ko. Papunta dito. Dali na. Oh, dali. Hmm, dali. Dali na. Dito. Ito, hanggang doon. Bilis.
Yan. Isa pa. Isa pang balik. Pag ganito naman. Hmm, itong gulong dito. Black din.
Tapos, ako din, pa ako.
Oo, dali na. Ako magsasabi ng color. Mula dito, kuya, mula dito hanggang dun. Yan, sige. Katulad ko, kung kinukulayan natin siya katulad ng bike mo. Yan. So, dito sa handle ay gawin mo na rin siyang black. Ito, black, black. Tsaka itong upuan, black. Ito, ito, at saka ito.
Sige, black.
O, kulay black dito. Ayan, tsaka ito. Ayan, itong upuan.
Batman. Gusto ko rainbow.
Mm, mamaya na. Oo, oh, magre-rainbow tayo. Colorful daw sabi eh. Huwag na, blue, black lang to kasi upuan to. Sige na, black mo na to.
Rainbow lang. Tapos, blue. Tapos, blue. Okay, orange lang. Tapos, orange. Tapos, orange. Orange. Kahit ako ang kahit di
Hmm.
hindi yellow. Ganyan. Um,
Anong kulay?
ito. Purple.
Ano ba? Meron ka pa dito.
Ano pa? Purple. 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 Tama. Purple. Tapos na.
Ito, paano to? Wala tong kulay?
Um, um, sa blue.
Blue? Meron pa dito blue.
Okay.
Yan.
Ano color pan?
Tapos dito, ang gusto mo dito red. Ito red.
Um, sa pink.
Sa pink.
Ang pink ka man. Lemon color ko. Ang color. Ano color man? Um, ito oh.
Ito, ito, wala pang kulay. Walang pa. Isa pa.
Sa pa, oh. Yung yung color niya. Yan.
Mm, yun pa.
Tapos naman. More. More. Tapos ito naman. Pakita ko yun. Ay, ano. Tapos ito. Um, um, di ako sa camera.
Mm-mm. Huwag kang tumingin para tayo, ano.
Ay. Hindi ako sa camera.
Mm-mm.
Wala akong picture. Ano ba naman? Tapos, orange tatlo. Ano, ano ko gawa? Ayan. Pwede. Ayan. Hindi dalawa. Tapos, sa green.
Tapos na ba eh? Ito naman. Ang ko. Ano ano?
Ang ganda.
Ang ganda man ng lombe, rainbow ko.
Mm, ito, wala pa tong kulay. Tsaka ito. Tsaka ito.
Hmm. Wait mo. May iba akong color. Ano gusto ko? Hmm. Hmm. Ah. Gusto kong rainbow! Gusto kong... Ayan. Tapos, tapos, si, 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 kalin. Tapos, I think. Tapos, si Pincom. Tapos, si siyempre naman, ang color red. Color red.
Hmm.
Di makita red. Color red!
Ito, paano to? Wala pa to.
Tapos, red naman. Wait lang mo, mami. Kahit ako sa kahit lang.
Hmm. Ah, pili ka pa na. Ito pa, meron pa dito. Isa pa.
Tapos na.
Okay. So, isa pa.
Okay.
May isa ka pang pipiliin. Ito, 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 ito. Alin dyan ang pipiliin mo?
Hmm.
Nakukulayan natin.
Lampas, lampas.
Okay lang. Anong color? Ito ba? Ito ba? Ito ba? Ito ba? Alin? Anong gusto mo? Itong ball. Ah, sige, kulayan mo na yung ball. Dalawa lang, ha?
Tapos, um, oh, kulay mo ko. Tapos, lang nagkaganto ko. Tapos, rainbow lang.
Ikaw bahala.
Yan. Tapos, rainbow. Tapos, rainbow. Oh, on the heart, on the heart, on the heart.
Hmm.
Brown. Wow. Seven.
Tapos na.
Meron pa oh.
Uy, wag ko kukuhin.
Mm-hmm.
Ang akin.
Tsaka dito. Mm, tsaka ito. Tsaka ito. Okay. Very good. Name.
Mama, Kyle, Tans, Gilo,
Hindi. Giro, Ate Hia, Alejandro, Nini.
Lando, si Nini, Chico, Noah.
Tingnan nyo. Chico, Noah. Kuya, pangalan mo muna bago ako masabi patapos na.
Tapos na. Tapos na.
Oy, pangalan mo na.
Ala, alapit, alapit na ako.
Pangalan mo na. Oo. Ito, anak.
Mama.
Pangalan.
Ano ko?
Dito.
B, N, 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 O,
N. O. A. H.
D.
H. Huwag malaki. Tapos A. Tuldok. Okay na yan. Ah, isa pa.
Parang balel.